750 po.
May ano pa, may 8, may 9.
Ganito lang, wala yung maliliit. Kung may grocery daw, mas maganda. Hindi nila alam yung grocery. Pero alam niya yung Shopee, sabi ko. Example, order ka ng paninda sa online.
Mm.
Mas gusto daw, mas maganda daw. Kasi pag namili sila doon, ano, papagalitan sila pag natambak. Diba late doon, walang parkingan.
Mm.
Napapagalitan sila kapag andun yung paninda nila. Sabi niya, ano baka mahal ang shipping fee. Wala, free delivery yung grocery. Minimum of, ano, 500.
Mm. Sabihin mo na lang kay Sir Ray. Bigyan dito sa Mabini.
<laughs> Sir, magpatayo kayo ng grocery dito. Ang daming gusto kasi mahirap. Kahit yung pinsan mo, no, gusto din sana.
Mm.
Yung de bote nila, yung Mountain Dew, ano, 30 pesos to sa akin, sa kanila 35. Kahit yung RC doon, no? Yung binili natin, 35.
Mm. Mm.
So, medyo mahal talaga. Katulad nito, pang 8 pesos lang to, 'di ba?
Mm.
Pero dito sa kanila, 10. 10 din yun dun sa ano, eh, binila natin, 'di ba doon?
Oo.
Chichirya. Kasi nga, malayo na. Tapos, may pamasahe pa yung ano. May pamasahe pa yung mga ano, paninda.
Tapos kalimitan dito hindi gumagamit ng ref. Ano, cooler.
Cooler. Ayun sa kanya, <laughs> galing sa...
Oo.
Parang ang gastos pa nun, lalagyan nila ng yelo, no?
Oo. Kaya 35 eh.
Kaya 35.
Oo.
Oo.
Kasi dati nagtindahan din si nanay dyan, cooler lang din gamit niya. Walang ref.
35. Doon din sa ano, hinugot niya din yun ah, yung sito.
Mm. Puro cooler gamit nila kalimitan.
Puro cooler.
Kaya,
Kaya mahal.
yung mga,
Tapos yung mga ano pa dito, mga tindahan. Hindi katulad doon sa Manila na paanuhan ng display sa labas. Dito basta katulad niya may tarpaulin, sulat-sulat lang.
mm,
Lagyan mo frozen, available. <laughs> Ano napansin mo sa mga tindahan dito?
puro papasok.
Puro papasok, wala siya sa bungad.
Bungad.
Hindi katulad sa Maynila kung oo, sa Maynila pagka yung tindahan mo doon nasa bungad pa, matatamarin.
Lalaki kasi ng bakuran nila eh. Hindi ka napapansinin.
Dapat talagang parang drive-thru tindahan mo. Pakita natin mamaya doon sa tita mo, yung tindahan niya na subscribers ko.
Mm. Mm.
Tignan mo. Dito, wala siya sa kalsada, pero dadayuhin.
Mm.
Ayan o, tingnan mo. Din palagpas ka ng konti para makita. Ayun o, yung tindahan niya. Stop. Stop. Ayun, wala, malayo siya sa kalsada eh. Ayan o. Oh. Andyan. Yan, yan, yan. Yun. Sige na, okay na. <laughs> Kita niya ba tayo?
Oo.
<laughs> Tapos pag bibili dito, mag-aantay, hindi ka lalayasan. <laughs>
Halos wala napakalayo ng susunod na tindahan.
Oo, di katulad dun na sa, naku, kailangan mabilis ang kilos mo kasi madaming option, madaming kakompetensya. Pagka mabagal ka dun, lalo na dun sa tindahan ko, pag mabagal ka dun, aalisan ka, lilipat ka agad. Naiinitan. Ganun yung dahilan, baka matagal.
Pero marami-rami naman yung tindahan ni ante, no?
Mm. Nakaka 3,000 to 5K pa nga siya eh. Kahit pa ganun-ganun lang. Pero hindi din naman uso 1.5 dito, hindi daw mabenta. Mga bote-bote lang.
Siguro kung meron mang bibili, mga tayo lang, no?
Parang pang-outing. Pag bibili ka, kailangan may service kasi malayo. Ito na yung next na tindahan, no? Tapos hindi pa kompleto. Yan. Nalugi dahil sa utang. Dito na kami magpa-park.